Hello mga kaislahanon. So mag-apply ta og sunscreen sa atoang face para proteksyon sa init sa panahon. So sugdan na nato og apply og sunscreen. So kani siya is tinted nga sunscreen kay ganahan man gud ko ani kay murag primer na bitaw siya nga nga sunscreen. So no need na siya mogamit ka og mga unsay pangnudnod pa sa mga nawong kay kuan na siya, S P F fifty nga sunscreen, unya imong aping is mohamis, mosinaw na. Oh, pangtabon sa mga kainit sa panahon. Ni ato na ni siyang hinay-hinayan og spread sa atoang aping aron malakop og butang. Ganahan man gud ko ani ang nga, nga sunscreen mo gamit mga kaislahanon kay tungod atong nawong is dili bitaw mag mag-uga, dili maghagkot. So inig human nimo og apply, imuha nang paughon sa imuhang nawong, dayon mga pila ka minutes or seconds mukuan na na siya, mauga dayon magsinaw. So mao nang ganahan ko mogamit ana nga tinted sunscreen. Butangan jud na ang liog mga kaislahanon kay aron pantay, aron dili lain tan-awon ba, kay ang imuha rang nawong gaputi, gasinaw, ang imong liog ga itom o galagom, unsay ngalan ana nga kuan, pamanit. So dapat og butangan ang nawong, butangan pod ang liog, dunggan. Mm. Atong klarohon og wa ba nagkabang. Mm. Di kita malimot og butang og sunscreen mga kaislahanon kay perting inita ang kalibutan. So mao na na siya, iatubang nato ang ato ang video sa mirror, mirror, mirror. Mm, atong tan-awon og wa na, human na. Fights na na girl. Mm.